Brad, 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 Brad.
Oh, di ba kingnan matig ka nga ayaw ko na babae kay di na ko ganahan babae, Brad, kabaw juga ana nga di na ko ganahan maguyab-uyab, Brad, kay nasakitan ako. Nga usa pa, di sa ko ganahan og babae karon kay gusto na ko nga masinggol ko ba hangtod sa hangtod kay di jud ko ganahan na lang magminyo, Brad uy. Sus, di ko.
Buang, buang ka paminaw sa.
Unsa man?
Manglakaw ta.
Oh.
Ako man ang igsuon, Brad.
Ay, igsuon nila nimo di ay.
Daghan nagyaw-yaw nimo oy. Ah, ganda ng hangin ang aliwalas.
Ay, hindi, Brad, mabaho, mabaho, buang ka.
Nga no. Baho.
Tika muna, tay. Tika muna. Magdandahan ka. Saan ka papunta?
Pauwi, pauwi na ako.
Pauwi, oh, ihatid ka, ihatid kita. Tay, nandito na tayo, tay.
Oh, dito lang ako, dito lang.
Oh, sige. So, alis na ko, tay.
Teka lang, teka Teka lang, teka lang.
O ano man?
Dahil mabait ka, bigyan kita ng pera.
Uy.
1,050 lang yung pera ko. Saan ba dito yung 1,000?
Ito, tay.
Ito?
1,000, oh.
1,000 to?
Oh, 1,000 yan.
Tapos ito yung 50.
Oh.
Dahil mabait ka, bigay ko tong 1,000 sa'yo. Sa'yo na yung 1,000 ha. Sige na, salamat ha, salamat ha, salamat.
Sige.
Oh, alis na ako, alis.
Pira na sana yun. Sus! Ah, ubos naman.
Lasing na ako, Brad.
Uy. <laughs> May pupuntahan mo na ako. Boss, boss! Ako plano ni Nimrak ba? Oh. Ikaryo-karyo ba kay? Natulog man. Oh. Tara. Tara, boss, boss. Dili, dili, dili. Natulog naman na. Natulog ko.
Karyo, karyo, karyo.
Oh, ki, ki, ki. Ki, ki, karyo. Oh.
Uno, dos, tres.
Uno. Dos. Oy. Oy.
Ah, patay na.
Ah, patay na. Hindi, daog ni, daog ni. Daog.
La Cleopatra. La Cleopatra. La Cleopatra. La Cleopatra.
Saan ka punta, Brad?
Punta ako doon sa ano, may event-event ba? Sa invitation man.
Oh, Oh, sige, amping, Brad, ah. Ingat ka, Brad.
Ba't ang tagal umandar?
Sige, amping, Brad.
Yay! Punta na ako doon.
Amping.
Ano yan?
Nanguha ako ng maulam. Lapit na, ayun. Yun, nakuha ko na.
Ano yan?
Palaka.
Paano naging palakayan?
Oh, tingnan mo. Oh, tumalon. Palaka nga.
Paano naging palakayan na?
Palaka nga yan. Marami na nga akong kuha. Oh, yan oh, marami na. Puno-puno na. <laughs> Dagdagan pa natin. Damihan. Kasi wala man tayong pira, maghanap lang tayo ng ano, ng pagkikitaan, magkuhan tayo ng buhangin.
Sige, kat sa may kat.